Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo, merong dalawang klaseng engagement nga dapat alam natin. So ano po ba yung dalawang klaseng engagement nga dapat natin alamin? So una po yung tunay na engagement at ang pangalawa yung hindi tunay. Ang tunay na engagement, yung pinapanood mo ang buong video at nag-like, nag-comment, nag-share. Yon po ang tunay na engagement at malaking impact po yan kay algorithm at tataas ang iyong views at makulay green ang inyong performance sa iyong dashboard. Pangalawa, ang hindi tunay na engagement o fake engagement, yung nag-like or nag-react, nag-comment, nag-share pero hindi mo pinapanood ang buong video. Yung gumagaya ka lang sa unang nagko-comment or ginamit mo ang nasa comment section nga auto-type letters o automatic nga comments. At hindi po yan maganda ang impact kay algorithm. Kaya namumula hanggang ngayon ang performance ng iyong dashboard. So yan lang po, share ko po sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.